Bumagsak ang Maynila na nagmarka ng simula ng kolonisasyon ng mga Kastila. Noong 1571, naganap ang labanan sa Ilog Bangkusay. Ang Maynila ay nabalisa sa pagdating ng mga Kastila na pinamunuan ni Miguel Lopez de Legazpi. Marami ang nag-akala na hindi na magtatangka muli ang mga dayuhan matapos ang tagumpay ni Lapu-Lapu sa labanan sa Mactan. Si Rajah Sulayman, ang matapang na pinuno, ay naghanda upang ipagtanggol ang ating bayan. Alam niya na ang pagkontrol sa Maynila ay nangangahulugang pagkontrol sa buong kapuluan. Ang mga puwersa ni Legazpi na may mga makabagong sandata at uhaw sa pananakop ay naghangad na angkinin ang Maynila para sa Espanya. Ang labanan ay mabagsik at walang humpay. Matapang na lumaban ang mga mandirigma ni Sulayman, ngunit ang lakas ng mga Kastila ay hindi kayang pantayan. Matapos ang ilang oras ng matinding labanan, nanalo si Legazpi. Ang pagbagsak ng Maynila ay hindi lamang isang pagkatalong militar. Ito ang pagsilang ng isang bagong panahon, isang mahalagang sandali na nagtakda ng direksyon ng kasaysayan ng Pilipinas.